Magandang araw mga mag-aaral, halina at sabay-sabay tayong matuto sa E P P five. Ang araling ito ay tungkol sa mga piling batas, lokal na ordinansa, mga ahensya ng gobyerno, non-government organization, at serbisyong naibibigay sa pag-aalaga ng poultry animals. Ang layunin ng aralin na ito ay naipapaliwanag ang mga piling batas, lokal na ordinansa, at mga ahensya ng gobyerno at non-government organization, N G Os, sa pag-aalaga ng poultry animals. Tingnan ang logo na ito. May alam ba kayong mga panuntunan o batas na dapat gawing gabay kung nais magparami ng mga alagang hayop? Pamilyar ba kayo sa logo? Anong ahensya ng gobyerno ang may logo na ito? May alam ba kayong tungkulin o gawain ng ahensyang nabanggit? Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, alamin muna natin ang kahulugan ng ilang salita na matatalakay natin. Una, batas. Ito ay mga alituntunin o panuntunang ipinapatupad ng pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng tao, hayop at kapaligiran. Local Ordinance o lokal na ordinansa. Ito ay mga panuntunan o patakaran na ginagawa ng pamahalaang lokal, barangay, bayan o lungsod para sa kapakanan ng kanilang nasasakupan. Halimbawa, pagbabawal sa pagtatayo ng poultry farm malapit sa paaralan o simbahan. Ahensya ng gobyerno. Ito ay mga opisina ng pamahalaan na may tiyak na tungkulin, gaya ng pagtulong, pagbibigay ng serbisyo, o pagbabantay para mapabuti ang kalagayan ng tao, hayop, at kalikasan. Non-Government Organization or N G O. Ito ay samahan o grupo na hindi saklaw ng pamahalaan ngunit tumutulong sa mga tao at magsasaka, gaya ng pagbibigay ng suporta, kaalaman, at proyekto. Veterinaryo or veterinarian. Isang doktor ng hayop na nagbibigay ng gamutan, bakuna, at payo upang mapanatiling malusog at ligtas ang mga alagang hayop gaya ng manok, baboy, aso, at iba pa. Upang matiyak ang tagumpay ng industriya ng animal production, naglungsad ang ating pamahalaan na mga piling batas na nangangalaga para dito. Isa na rito ang Organic Agriculture Act two thousand ten. Layunin ng batas na ito na isulong ang organikong pagsasaka sa ating bansa, dahil organic farming lang ang tanging paraan upang muling bumalik ang sigla ng ating lupa at magsasaka. Malaking tulong ang batas na ito upang mapangalagaan ang ating mga alagang hayop.
Ayon sa Philippine Organic Agriculture Act of two thousand ten o R A one sixty-eight, ang organic agriculture ay naglalaman ng pang-agrikulturang sistema na naglalayong maitaguyod ang ekonomikal, katanggap-tanggap sa lipunan, bubuhay sa ekonomiya at teknikal na produksyon ng pagkain at mga hibla. Nais ng R A one sixty-eight na bawasan at iwasan ang paggamit ng mga kemikal na pataba, pestisidyo at mga parmasyutikong produkto na may masamang epekto sa kalusugan at kapaligiran. Local Ordinances. Ang mga lokal na pamahalaan ay maaaring magpatupad ng mga ordinansa na sumusuporta sa mga layunin ng R A one sixty-eight. Maaaring magtakda ng mga regulasyon ukol sa paggamit ng mga kemikal sa pagsasaka, pagtataguyod ng mga organikong pamilihan, at pagbibigay ng mga insentibo sa mga magsasaka na nagsasagawa ng organikong pagsasaka. Ang mga ordinansang ito ay naglalayong mapalakas ang implementasyon ng mga pambansang batas at mapabuti ang kalagayan ng agrikultura sa lokal na antas. Ngayon naman, narito ang mga ahensya ng gobyerno at N G Os na gumagabay sa mga magsasaka at mga nag-aalaga ng hayop. Una, Department of Agriculture or Kagawaran ng Pagsasaka. Ito ang ahensya ng pamahalaan na inatasan na magpatupad sa pagpapayabong ng kita ng mga magsasaka sa bansa. Saklaw rin nito ang pagpaparami ng pag-alagang hayop at kasiguraduhan na magiging maunlad ang rural sector. Bureau of Animal Industry or Kawanihan ng Industriya ng Hayop. Ang ahensyang ito ng pamahalaan ay may tungkulin na bumuo at maglungsad ng mga programa para sa pag-iwas, pagkontrol at pagpuksa sa iba't ibang sakit na maaaring makaapekto sa mga alagang hayop tulad ng baboy at manok. Gayon din ang kasiguraduhan na mapaunlad ang sektor ng pagsasaka at pagpaparami ng alagang hayop sa bansa. National Swine and Poultry Research and Development Center or N S P R D C. Ang N S P R D C ay isang sangay ng Department of Agriculture Bureau of Animal Industry na naatasang magsagawa ng mga pananaliksik, pagpapaunlad, konserbasyon at pagpapabuti ng mga lahi ng mga baboy at manok na maaaring paramihin sa bansa sa tulong ng teknolohiya. Sa pananaliksik na ito ay inaasahan ang pagkakaroon ng pag-unlad sa negosyo sa paghahayupan, magbigay ng karagdagan sa kabuhayan at pataasin ang kita ng mga magsasaka.
Veterinarian Office ng bawat lungsod at bayan. Karaniwang ang bawat lungsod, bayan o lalawigan sa bansa ay may mga veterinaryong maaaring lapitan at hingan ng tulong ng mga nagpaparami ng alagang hayop. Dito ay libreng makakahingi ng tulong at payo para sa mga alagang hayop. Department of Environment and Natural Resources or D E N R. Ang pangunahing tungkulin ng ahensya ay ang pagpapanatili, pangangasiwa, paglinang at wastong paggamit ng mga likas na yaman at kapaligiran ng bansa, partikular ang pangangalaga sa mga kagubatan at pastulan, mga yamang mineral, pagreserba ng mga tubig kanlungan, lupaing bayan, gayon din ang pagbibigay ng lisensya at resolusyon sa lahat ang likas yaman ng naaayon sa batas. Gayon din ang matiyak na pantay ang pagbabahagi ng mga benepisyo mula sa mga ito sa kapakanan ng kasalukuyan at sa susunod pang salinlahing Filipino. Department of Trade and Industry or D T I. Ito ang nagsisilbing pangunahing coordinative, promotive, facilitative at sangay ng pagkakaroon ng resolusyon ng pamahalaan para sa mga gawaing may kinalaman sa kalakalan, industriya at pamumuhunan sa bansa. Ang D T I ay may mandato na paigtingin ang gawain ng mga pribadong sektor upang mapabilis at mapanatili ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng mga komprehensibong hakbang at deregulasyong programa at patakarang magpapalawak sa lokal at dayuhang kalakalan. Department of Labor and Employment or D O L E. May mandato ang ahensya na ito na gumawa, magtakda at pagpatupad ng mga patakaran, programa at serbisyo, magsilbi bilang isang tagapag-ugnay ng mga pulisya sa larangan ng paggawa at empleyo. Nasa mandato rin ng ahensya na masigurong napapatupad ang mga probisyon sa batas sa paggawa ng Pilipinas upang matiyak na naibibigay ang benepisyo ng mga manggagawa sa bansa. Department of Science and Technology or D O S T. Ito ay may tungkulin bilang tagapag-ugnay ng mga proyektong may kinalaman sa agham at teknolohiya. Ang ahensya ay naatasan rin na magsagawa ng patakaran at mga proyekto sa larangan ng agham at teknolohiya bilang tagapagtaguyod ng kaunlarang pambansa.
Technical Education and Skills Development Authority or TESDA. Ang TESDA ang siyang bumubuo ng mga manpower at skill plan. Nagtatakda rin ang ahensya ng angkop na mga pamantayan at pagsusulit sa kasanayan, koordinasyon, at sumusubaybay sa mga patakaran at programa na may kinalaman sa manpower. Nagbibigay rin ng mga wastong direksyon sa patakaran at mga patnubay para sa paglalaan ng mga mapagkukunan manggagawa, gayon din mula sa mga institusyon ng T V E T, mula sa pribado at pampublikong sektor. Ang TESDA ay ahensyang patuloy na tumutugon para magkaroon ng epektibo at mahusay na paghahatid ng napakaraming serbisyo sa mga kliyente nito. At upang maipagpatuloy ang pagsasakatuparan ng multi-prolonged mission nito, ang TESDA Board ay bumuo ng isang eskema at programa na nakakatulong sa pagbibigay ng pinakamataas ng pagsasanay at pagpapaunlad ng yamang tao sa iba't ibang lugar, sektor ng industriya at paggawa, at institusyon. Food and Agriculture Organization or F A O, isang espesya na sangay ng United Nations na may layunin na labanan at sugpuin ang laban sa kagutuman. Ang kanilang layunin ay upang magkaroon ng seguridad sa pagkain para sa lahat at magkaroon ng katiyakan na ang bawat tao ay may regular na mapagkukunan ng mga sapat at may mataas na kalidad na pagkain upang mamuhay ng aktibo at malusog ang bawat isa. Pagsasanay. Panuto. Isulat ang fact kung wasto ang inilalahad ng bawat item at bluff naman kung mali. Una. Isa sa mandato ng TESDA na pagbibigay ng training sa mga nagnanais na magparami ng alagang hayop o animal production. Pangalawa. Mandato ng D N R na bumuo ng mga programa para sa pag-iwas, pagkontrol at pagpuksa ng mga sakit ng hayop at para sa pagpapaunlad at pagpapalawak ng mga industriya ng hayop at manok. Pangatlo, ang DOLE ang nangangasiwa at nangangalaga sa mga kapakanan ng mga manggagawa tulad ng mga magsasaka at mga tagapag-alaga ng mga hayop. Pang-apat, ang N S P R D C ay para sa konserbasyon, pagpapabuti, at paggamit ng mapagkukunang genetic ng baboy at manok, at bumuo ng teknolohiya sa pagsasaka ng baboy at manok. Panglima, ang Department of Agriculture ay ang tulay na nagpaparami ng hayop at mga mamimili. Application. Kung ikaw ay isang batang poultry raiser, paano mo magagamit ang tulong ng D A, D N R, at Veterinarian Office para masiguro na ligtas at malusog ang iyong alaga? Ang iyong sagot at opinyon ay maaring ibahagi sa klase.
Paglalahat na tanong, ano-ano ang mga piling batas, lokal na ordinansa, mga ahensya ng gobyerno at non-government organization, N G Os, ang gumagabay sa mga magsasaka sa pag-aalaga ng poultry animals? Panuto, piliin ang tamang sagot sa bawat tanong. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot. Una, aling ahensya ang nagsusulong ng programa para mapabuti ang poultry production at nagbibigay ng libreng binhi at training sa mga magsasaka? Letter A, D T I, B, Department of Agriculture, C, D N R, D, TESDA. Anong ahensya ang responsable sa kaligtasan at kalusugan ng mga alagang hayop at nagbibigay ng bakuna laban sa sakit ng poultry animals? Letter A, Bureau of Animal Industry. B, D O L. C, Food and Agriculture Organization. D, D O S T. Ang Local Veterinarian Office sa barangay o bayan ay tumutulong sa Letter A, pagbibigay ng pautang sa mga poultry farmer. B. Pagbabakuna, check-up, at tamang pangangalaga ng mga hayop. C. Pagpapatayo ng poultry farm. D. Pag-aangkat ng makabagong teknolohiya. Anong ahensya ang nagsisiguro na ang poultry farm ay hindi nakakasira ng kapaligiran at gumagawa ng guidelines para sa waste management? Letter A, D E N R, B. Department of Labor and Employment. C. TESDA. D. D T I. Ano ang pangunahing layunin ng Food and Agriculture Organization or F A O bilang isang international N G O? Letter A. Magbigay ng training sa skills development. B. Magbigay ng international support at programa para sa food security. C. Magbantay sa karapatan ng manggagawa. D. Magturo ng makabagong teknolohiya sa poultry farming. Naway tandaan natin na ang maayos na pag-aalaga ng mga hayop ay hindi lamang tungkulin ng magsasaka, kundi responsibilidad ng bawat isa. At sa tulong ng mga batas at ahensya ng pamahalaan, nakatitiyak tayo ng mas ligtas, masustansya, at makakalikasan na poultry production para sa lahat.